Silaw kay ang adlaw, silaw kay ang adlaw karon. Good morning. Kay ang adlaw hasta silaw, sakit sa mata. Mata, man akong laba. Mao ni siya nga tanom na siya, pink na ni siya, pink. Nagtaba. Man. Oh, laba ko gahapon. Akong labhan. Kaning motoran eh, sayang kaayo ni ba? Di na mo andar, basag tubig tanan. Ay, si Chiki. Sayang kayo. Di na mo andar ang motor. Oh, nako sangig. Sa maniking. Mao na ni siya, King. Ah. Sili ko sukaan siya, sukaan ang bata, customer. Luis, what are you doing, Luis? What doing? What are you doing? You play a game. Ito na ko kay busy si mother.
Hi to my vlog, guys! Ay, pakita ang kalata, guys.
Kalat pa daw siya, kalat. Sige, dire lang ta. Manay karon among kabuntagon. Nananom day kog bulak ganiha oh. Para siya. Tamnan akong mayana. Mo na siya. Asa man ka, Tina? Sa kagagi sa buhok oy, nagdapagbag. Asa man ang buhok ana? Asang hustisya ana sa buhok? Asang hustisya sa buhok?
Sit down, sit down. I'll fix your hair.
Tamnan ako og kuan. Tamnan ako og mayana para siya magwapo na pud na siya. Tuni kog drive, King. Ah, ay, masirit na ko ako. Mas e-bike lang, at least kabalo ta mo drive si e-bike. Agi siya. Ang agianan. Pero ganahan ako nga variety nga mayana kani siya oh. Kani wala akong ganahan nga variety. Padaghan ako siya. Tanom. Ayan. Nahipos-hipos sad sa buhok. Ani siya bag-o. Pink na siya nga mayana. Ang gusto padaghanon. Ang blue turnip, isa lang kabuk bulak. Isa na lang kabuk bulak. Wala na bulak.
Asa man ka mulaag, China? Ana, basta mo tingog ang e-bike na paborito kay na niya oh. E-bike lang may pangtanggal sapot. Pantanggal sapot ni China. Ito na ka Ma'am Joy.
Bye.
Ito na si Ma'am Joy. Mag-work na si Ma'am Joy.
Bye, Mom.
Yun na. Sulod na ta kay mangaon na ta sa kusina. Kusina. Igawas na ko ni siya kay kuan. Peace lily. Wa na siya namulak eh. Kay kailangan siya abono. Kanang peace lily oh. Kailangan mo siya abono. Sige na. Mamahaw sa ta. Nagkalat pa ni ka wa pa hipos. Dito wa pa na siya hipos. Nagkalat pa niya mong palibot. Ano siya? Nag-resign na akong anak. Nag-resign na sa next journey na pud. Ah, ito siya, mamahaw na ta. Mamahaw ta ninyo. Bye-bye.